Pa man mauso ang iba't ibang koleksyon na may kinalaman kay dating Pangulong Cory Aquino, may isang tagahanga si Tita Cory na nauna nang mag-ipon ng memorabilia kahit bata pa siya na mangyari ng unang People Power. Kilalanin siya sa report ni Justine Santos.
2 taon pa lang ang vice-presidente ng Philippine Historical Institute na si Xiao Chua nang sumiklab ang People Power Revolution. Pero sa tindi ng memorabilia collection niya sa EDSA 1 at kay dating Pangulong Cory, daig pa niya ang mga taong nakasali sa makasaysayang pangyayari noong 1986.
Malaki ako at nagkaisip ako, people power, I see scenes of people power sa TV, nakaka-proud na parang ito yung Pilipino. Yun yung naisip kong Pilipino noon eh, yung nandun sa people power. So syempre si Tita Cory, presidente, tas taga-Tarlac ako.
10 taon pa lang daw si Xiao nang magsimula ang interes niya sa pamilyang Aquino. Ang unang project niya, isang improvised na libro na may mga drawing tungkol sa buhay ni dating Senador Benigno Aquino Jr. Pero hindi nagtapos doon ang interes niya sa mga Aquino, lalo na kay Tita Cory. Meron din siyang halos lahat ng libro, magazine at dyaryo kung saan front page ang dating Pangulo. Pati na rin ang makasaysayang magazine na Mr. at Miss na sinundan ang pagpatay at paglibing kay Ninoy hanggang sa pagtakbo ni Cory bilang presidente.
Tita Cory, mahilig talaga siya na magpagawa ng dolls.
Nakolekta rin ni Xiao ang commemorative doll ni Cory, pati ang original sticker at kalendaryo na ginamit ni Tita Cory para sa kampanya. Pero kahit marami na siyang Cory collection, tuloy-tuloy pa rin daw ang pangongolekta niya hanggang sa ngayon ng mga bagong labas na memorabilia.
Oh, pero kasi nahilig ako sa history. No? Bata pa lang ako, history na yung gusto ko subject.
Ang kaibahan nga lang, hindi na simpleng pin at magazine ang uso sa mga kolektor ngayon. Gaya ng mga Cory shirts na ito na mabibili sa halagang 450 pesos.
Each shirt sold or each merchandise sold, whether it's a mug or a cap or whatever, a percentage talaga goes to really deserving charities.
Ang isa pang hit sa mga bagets ngayon ay ang I Am Cory Phone na umabot na raw sa 50,000 ang naibenta. Hindi lang sa kulay nagtatapos ang pagka-Cory nito, kundi pati sa laman. Dahil madasalin si Cory, may Bible at personal prayers pa ito. Nandun din ang storya ng pamilyang Aquino, pati na rin mga paintings ni Tita Cory at mga litrato. Pero ang higit na kagigiliwan ng Cory fans, boses mismo ni Cory sa mga makasaysayan niyang speech.
Kung naka-t-shirt at naka-pin siya at alam niya kung ano yung sinusuot niya. I can even say that she symbolized democracy and that's why she was called the mother of democracy in the Philippines.
Justine Santos, News